Magandang umaga po sa inyong lahat, no? Nandito naman kami. Ngayon po ay sa araw na to. Gusto ko naman po i-share sa inyo yung isa sa mga idea, no, na safety ang inyong ampalaya, no? No. Di na kayo gumamit ng herbicide, no? Safety ating tanim pero makalinis po tayo ng ating ampalaya, no? Na walang side effect sa ating ampalaya. So, gusto ko lang po i-share sa inyo, no? Isa sa mga pamaraan po namin na walang delikado sa ampalaya, no? Kasi pag gumamit tayo ng herbicide, lalo pa po pagtapos nating mag-spray, dumating yung ulan kaagad, disgrasya yung tanim natin, no? So, gusto ko po lang po i-share, no, sa inyo. Isa sa mga ginagawa po namin, no? At saka medyo mabilis. Para maganda tingnan nyo ating ampalaya at saka walang ano, <clears throat> wala po tayong kaba, no? Kasi minsan pag herbicide yung gamitin natin sa paglinis dito, delikado po tayo, <laughs> no? Naapektuhan yung ating tanim. So isa sa mga tipid tips namin at saka safety po yung ating tanim, no? Yun po. Kita ko po si Alvin Patrimonio. Ito po yung isa sa mga ginagamit namin para panglinis dito sa aming ampalayahan, no? Yan po, si Alvin Patrimonio.
Po, sabi ko sa inyo. Grass cutter po yung gamit namin. <laughs> Po, no? Napakaganda tingnan. Yan po. No? Grass cutter po yung gamit namin sa paglinis ng aming ampalaya. Ito, no? Maganda yung nilabasan para yung mga peste dito ay wala nang titirhan, no? Ito po yung isa sa mga strategy namin, no? At saka madali yung trabaho, no? Mabilis lang po, no? <clears throat> Yun po, no? Dali lang. Yung kanya-kanyang trabaho. Si Small Battery Ball ay may order po tayo ngayon na 50 kilos lang. Siya po nag-harvest. So, aragay! <laughs> Ano po? Umuusok yung trabaho. <laughs> Yan po, yun ang isa sa mga pamaraan po namin sa paglinis dito sa gitna ng ampalayahan namin, no? Gumagamit po kami ng grass cutter. Nylon po yung ginagamit namin para sigurado po na hindi ganong delikado, no? So, yun po, no? Kapag steel, no? Medyo madelikado yung steel. Pero pag nylon, pagdating sa matigas, napuputol po, no? So, pabilisan lang, madali lang.
<clears throat> So yun po ang isa sa mga pamaraan po namin sa paglinis dito sa ampalayahan, no. Grass cutter lang po, no? At saka mabilis. Baka mamayang hapon matapos-tapos siguro ni Alvin Patrimonio to. So hindi naman ganong malago yung damo doon. So kanya-kanyang trabaho. Kanya-kanyang trabaho. So, medyo praise God, marami-rami na yung medyo malalaki, maliliit na bunga. Yan po, si Marvin Agustin. Nagbubunot naman ng damo dito sa kanal. Kanya-kanyang trabaho para malinis tingnan. Yan po, oh. Kanya-kanyang trabaho. No, kita po natin na ang bilis ng paggapang ng ampalaya, no? Dahil po sa nadatna ng ulan. Kaso medyo hindi naman malakalakasan. So, yun po. Magandang pahiwatig to. Yun po, no? Napakaraming bunga. Yun, medyo ano tayo ngayon kasi bukas pa yung harvest. Yung mga suki natin dyan na hindi na bigay natin yung walang kilo, ilang kilo yung gusto niya, no? No? Kapos yung ating harvest. Sige lang, no? Po, makina, bukas. So, yun po, no? Isa sa mga ginagawa namin dito sa ampalayahan, no? Hindi kinakailangan maggamit ng herbicide, no? Grass cutter lang.
Yun lang po. Sana may natutunan kayo, no? Sana maging isa yan din, no? Ma-apply nyo sa inyong gulayan, no? Hindi na kailangang bunutin. Kundi gumamit po tayo ng grass cutter. So, yun lang po, no, sa umagang ito. God bless po sa inyong lahat. Sundan nyo po yung mga susunod na videos natin, no? Sigurado, no, magamit nyo rin po ito sa inyong pagtatanim ng gulay. <clears throat> Ang dya sa may tabok nang Rabin, sunod mo, Robin, ha? Ang ginaagyan tubig pag kuwan ta to, no, masiuk ka. Head kanal. Yun lang po, no? Ang dya gibi na. Dya makuan. Agko to sa pihak kato, daw amo man to. Kon diin ang huyog ka haron, tuya timo eh. Duro ti gabang doon black dya. So, yun lang po sa umagang ito, no? Sana nakakuha po ninyo ng idea sa aming ginagawa, no, sa araw-araw. So, God bless po sa inyong lahat.